Ang Alamat ng Rosas. Isang araw, may isang dalaga na nagtataglay ng angking kagandahan, siya ay si Rosa. Mga buhok na abot hangang baywang, mapupulang labi, matata NGOs na ilong at malaanghel na mga mata ay ilan sa mga kaakit-akit na katangiang tinataglay ni Rosa kaya hindi maipagkakaila na maraming nagkakandarapa sa kanya. Ngunit sa likod ng kagandahang taglay ni Rosa ay kabaliktaran din ang pag-uugali nito. Iniwan sila ng kanilang ama at sumama sa ibang babae kaya gayon na lamang ang kanyang pagkasuklam sa maglalaki. Ang kanyang ina na lamang na si Aling Teresa at ang kanyang bunsong kapatid na si Rosal na lamang ang magkasangga sa buhay. Gabi-gabi na lamang na may bumibisita sa kanila para umakyat ng ligaw sa dalaga na may mga dalang kakanin at mga bulaklak. Mapamayaman man o mahirap ang mga lalaki ay nagkakasundo sa pagpila para sa panliligaw sa dalaga. Ngunit hindi nila alam na si Rosa ay hindi na nakakaramdam ng pag-ibig sa mga lalaki simula noong iwan sila ng kanilang ama. Para sa kanya laruan lamang ang mga lalaki at hindi dapat seryosuhin. Ayaw ni Rosa na mangyari sa kanya ang nakaraan kung saan dumanas sila ng matinding unos. Isang gabi, bago pa lang natapos kumain ng hapunan ang mag-ina ay may narinig sila na kung anong ingay na nanggaling sa labas. Tinignan ni Rosa at nakita niya ang mga nagkukumpulan na lalaki sa pagpipilahan. Limitado ang oras na ibinigay ni Rosa sa kanyang mga manliligaw kaya kung tapos na ang oras ay wala na siyang tatanggapin na bisita. Nagmistulang hardin ang bahay ni Rosa dahil sa napakaraming bulaklak. Isa lang ang nakaagaw pansin dito. Yun ay ang pulang bulaklak na binigay sa kanya ni Miguel, ang napakatagal na niyang manliligaw. Si Miguel lang kasi ang nagbibigay sa kanya ng pulang bulaklak kaya nagtataka siya kung saan ito kinuha ng binata dahil madalas kasi ay pare-pareho lang ang ibinibigay ng ibang manliligaw ni Rosa. Mahalimuyak ang pulang bulaklak na ibinigay ni Miguel sa kanya kaya gabi-gabi niya itong inaamoy. Kapag may kaharap na lalaki si Rosa ay bumabalik ang mga pangyayari noong iniwan sila at tila sumasariwa ang mga sugat nito. Dumating ang araw na sinagot ni Rosa si Miguel hindi dahil sa mahal niya ang binata ngunit gusto niyang paasahin at saktan ang puso nito. Sobrang saya ng binata sa naging desisyon ni Rosa. Naging masaya sila sa mga nagdaan na araw. Pinaparamdam ni Miguel kung gaano kaimportante at kamahal niya si Rosa dahil siya ang pinili ng dalaga sa lahat ng mga manliligaw nito. Pansamantalang nakatira muna si Miguel sa bahay nila Rosa. Isang araw, umuwi na si Miguel galing sa trabaho. Nakita niya si Rosa na may kasamang lalaki. Nag-uusap ang mga ito at nagtatawanan pa. Hindi niya ito pinansin dahil inisip niya na baka matalik lang itong kaibigan ng nobya.
Ngunit naging sunod-sunod na ang mga pangyayari. Nakita niya itong magkahawak kamay sa sala at magkatabi pa. Hindi na nakapagpigil si Miguel. Lumabas ng patakbo ang lalaki na kasama ni Rosa. Miguel, Rosa, naging masaya ka ba kahit kaunti sa pagsasama natin? Rosa, gusto mo bang malaman ha? Hindi. Miguel, minahal mo ba ako, Rosa? Rosa, hindi Miguel, kailanman ay hindi kita natutuhang mahalin. Sa mga narinig na iyon ni Miguel ay hindi niya napansin na may tumulong luha sa kanyang mga mata. Kahit hindi siya minahal ng dalaga ay lubos pa rin niya itong minahal. Binigay niya kay Rosa huling pulang bulaklak, para maalaala siya nito dahil bibigyan niya ng oras ang dalaga para makapagdesisyon. Ngunit paghawak ni Rosa sa bulaklak ay nawala ito bigla at naiwan ang pulang bulaklak sa na may bahid ng dugo ni Rosa. Naguluhan si Miguel sa pangyayari at sinabihan kaagad sina Aling Teresa at si Rosal. Itinanim niya ang bulaklak sa kanilang bakuran. Unti-unti naman itong tumubo. Dumarami ang mga bulaklak at tinik nito. Tinawag nila itong Rosa, at hindi naglaon ang pulang bulaklak ay tinawag na Rosas.
Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!